Uy, si Amiel, sama mo si Amiel.
Good morning, good morning mga kabady. Dati, nandito tayo ngayon sa Bulubundukin ng Atimonan.
Dati ba yung
Yan, kasama ko ng aking mga pamangkin sa pinsan. Ayan, oh.
bahay ng kambing?
Si Troy at saka si
Kimsi.
Samsi.
Ano naka?
Ah, pupunta kami sa gubat.
Ay, kambing nandun yung kambing.
Mamayuko kami.
Ay, kambing ko nangangain.
Papakita ko sa inyo yung pagkuha ng bayuko. Yan, dito lang sa paligid lang ang bayukuan. Pero ito bundok na ito, bundok.
Kuwari yan. Dito tayo
Dito may nagkukwari, ginigiba yung bundok eh.
mga bato. Doon tayo sa may bato dito. Dito tayo.
Yan mga kabady, gubatan ito. Yan, may tour guide ako dalawa. Oh. Hindi na kasi tayo sanay.
Dito, dito. Wala dyan.
Oh.
Dito na tayo. Wala dyan. Daan yun eh.
Yan.
Bilis-bilis naman.
Tayo sa bundok. Yeah. Titingin kami rito ha. Nandito lang ang mga bayuko yan sa mga sulok-sulok mga kabady. Ah. Hindi, ewan ko kung sanay pa tayo manguha ng bayuko. Dati sanay na sanay tayo dyan eh.
Pag try ko kunin si Bayo ko. Kasi muli natin, baka may bayo ko. Wala na eh. Natin na. Uy, sabi ni Bayo ko, sabi. Ito, sabi. Bayo ko, nandito ka na naman. Dito tayo, tito.
Saan? Diyan tayo sa giting.
Natin natin.
Tara.
Tara, para mahulog tayo. Labo ko mahulog dyan. Dyan, inakyat na namin. Patataas pa din.
Ito. Ay patay. Patay na bayuko. Ah. Ba, ba, ba.
Magalang ata. May namamayo ko dito eh. Sila eh.
Pakita kayo sa amin bayuko.
Wala, walang bayo ko dito.
Kagubatan ito ng ayun, patay na bayuko na yun. Ano?
Kinakain ng ibon. Kinakain niya ng baboy damo. Kinakain din niya ng ibon.
Sinisip-sip.
Oh, patay na rin. Papa! Patay na rin ang bayo ko. Ay, ah, dahil. Ah, ah! Atrag, puro patay na bayo ko na ang dito.
Natinik.
Ayo!
Silip tayo ng bayukuan dito.
Ay, ay. Sobra.
Silipin ko dito. Nasa giting kami mga kabady. Gitingan ito. Ang mga bayuko ay nasa ganito eh.
Wala dito. Ay, ang dami ng patay. Ay, ano, wala nang laman. Matatanda na. Ayun, okay, dito. Lalo patay na.
Kukuha natin yung tropa natin ng bayuko.
Ah, dyan po yun.
Yan mga kabady, oh.
Yung mga patay na bayuko dito.
Medyo mataas yung inaakyat dito. Yan, para may kuweba rito mga kabady. Oh. Hiking tayo, hiking. Ya. Pag tayo nalaglag, ospital.
Kaya ko.
Ayan, yan, dali, lagay mo lang dyan.
Ito ah, ito.
Hmm. Hindi na tayo sanay sumakyat ng mga bundok-bundok mga kabady ah. Yan oh.
Ito tayo sa taas. Ito, tito.
Patay na bayuko oh. Ayan, nakakita sila ng bayuko. Kukunin natin. Isa. Ito. Good size na rin mga kabady, bayuko nga rin. Ito oh. Ayan oh, may laman oh. Pag nandito kasi malapit lang din sa hindi masyadong gubat. Ganito ang size kadalasan ng bayuko. Kasi marami nangunguha rito eh. Kailangan tayo makakuha. Ayan ang bayuko mga kabady.
Dito tayo. Huwag tayo dito, masukal. Ang dami.
Shell sa gubat. Ayan.
Hahanap pa tayo dito. Wala ka.
Grabe yung sukal mga kabady. Hindi na talaga tayo sanay magsusuot sa gubat. Dati nung bata pa ako eh, kahit saan dito. Kahit saan gubatan, suot natin yan. Wala akong makita mga kabady ah.
Ayun, maano ano mo. Bakit sa bayuko?
Saan ang bayuko? At walang bayuko.
Wala tayong pinupunta ng
Dapat doon tayo sa kabila eh. Sa, kab sa kabilang bundok.
daan dito.
Ayun oh, nakakita na ako mga kabady oh. <laughs> Ayun oh, mga kabady, nakatago oh. Sa oh.
Ayun na. Boom.
Supla. Nakabayoko na tayo.
Dalawa na.
Yeah.
Akin maliit na bayo.
Oh. Nakakita na ako mga kabady.
Dito na tayo. Akin yung maliit.
Ito ba ay patay? Ito pa oh. Ay patay. Patay yung mga walang laman na ba kabady oh. Yan. Sayang oh. Walang laman. Yan, nakaisa na tayo. Wala tayong lagayan. Ibutas mo na lang. Kaisa na tayo. Yun. Bayuko in the house. Medyo malapit pa ito sa kalsada mga kabady. Taas ito ng kalsada. Daan papuntang Atimonan.
Ano? So,
Mga kabady, parang nakakita tayo ng bayuko.
sikip.
Naka ano siya, nakakalang sa bato. Medyo masikip lang talaga ayun. Ay, parang patay. Parang patay.
Ito ako makababing.
Yan mga kabady, oh. Tingnan natin, parang patay naman. Ay, patay. Patay, kala ko'y buhay mga kabady. Wala nang laman, oh.
Dito kayo dumaan eh. Sabi ko, dito kayo dumaan eh.
Meron ba dyan sa baba? Sige, sa baba kami. Ayan, oh.
Hindi natin yung umikot na dito eh.
Kala ko buhay.
Uuwi na ako.
Pauwi na yan. Ay, kaya kala ko tayo mamamayoko pa. Oo. Dito, pag tayo, kaliwa. Yun mga kabady, nandito pa rin kami sa bundok. Mga kabady, itong bagay na ito, nung bata pa ako. Banot ang tawag dito, banot yan ang dahon niya. Kinukuha namin to, binebenta namin sa handicraftan. Yun, patay yung bayuko. Share lang, ma-share ko lang sa inyo. Nung kabataan ko sa dito sa Atimonan. Meron? Ay, nakakita ko, Troy. Okay.
Buti.
Ha? Daming po. Ano nang niyog dito? Sayang. Tumubo lang. Meron. Mamaya, kunin ko. Ay, patay yun, no. Ayun, oh. Ayun, oh, Troy, oh. Ayun, oh. Mga kabady, ayun, oh. Nakasuksok, oh. Troy, video mo kadali, Troy.
Yeah. Asukal.
Troy, oh. Ayun, mga kabady, oh. Nakita ko, oh.
Na. Hindi ako makalis. Asukal.
Susungkit, kukunin natin.
Ayun.
Ayun, oh.
Ayun po, bayuko.
Ayun, mga kabady, oh. Kukunin ko yung bayuko, baka ba? Baka kayo matuklaw ng ahas dito, ah.
Hindi po.
Masikip, mga kabady. May katabi siyang patay. Pero ito, may laman sigurado. Yeah. <clears throat> Ayan, mga kabady, may laman.
Laman.
Oh. Ah.
Meron pa dito, tito. Kukuha.
Sige. Sige, ano muna ko. Yan, nakakita ko dito.
Ay, ito, tito.
Yan.
Ayun.
Ako kukuha. Tusok. Gawa ng ano.
Ano ya? Dapat doon sa kabila.
Nasa lalim. Saan?
Sa kabila. Nandiyan yun. Ayun. Nakukuha.
Sige, ako na. Kukuha. Video mo.
Ayun.
Kuha na. Ano sila?
Putasin mo.
Yun, parang nahulog. Tumalon nata.
<laughs> Ay, ang liit oh.
Hindi.
Ang liit mga kabady oh. Pero hindi natin ito kukunin maliit na rin.
Kinak, hinuhuli pa yung dyan dito. Ito ka nakabalik.
<clears throat> Huwag natin kunin para lumaki pa siya.
Yun, may mas malaki pa ako dyan nakita ka ganina.
Papaiwanin ko na si Bay.
Oo. Meron. Hindi, ito ano natin, pakawalan natin. Yan, papakawalan natin ito.
Ano alam natin yun?
Mga kabady, papakawalan na natin ito para lumaki. Para lumaki.
Sige.
Para sa susunod.
Mas
Saan pa?
nawala ata.
Basag. Na. Yan mga kabady, nakaisa ulit tayo.
Puta na itong pinto.
Mga kabady, susuot tayo dito. Ang hirap. Panguha ng bayuko. Ah, mataba na talaga ako ngayon. Ah, yan. Suot-suot tayo. Yan, bayuko hunter tayo ngayon. Yan, sa damo-damo. Ang bayuko kasi dito, mga kabady, na gitingan kasi itong pinapanguhaan namin. Giting, kumbaga batuhan ba? Sa ano batuhan, na giting yung matatalas. Pero pag ikaw ay dito sa gubat na ano talaga, sa gubat na, yung gubat na maganda-ganda, hindi ganito ang kuhanan. Pantay-pantay lang. Dito giting to. Kaya, mahirap. Pag ikinalaglag dito sa batuhan ito, naku, sugat-sugat. Nakakuha si Troy.
Yeah.
Tingin, tingin.
Dito.
Madilim. Silip natin.
Eh, hindi ko makuha. Hawak ko na.
Saan ba?
Hindi. Ay, ay, no, kitang-kita ko na dito. Eh.
Hmm, nahuli ko cellphone.
Silipin mo dyan.
Ito oh. Ah, ito kunin mo rito.
Hindi kasya. Hindi na ko.
Kaya mo yan? Basagin mo. Hindi mo kaya.
Nasa butas mga kabady yung bayuko.
Yun, nakuha ko na.
Yun, nakuha ni Troy. Ayun ah. Hmm. Troy, tingin mo na. Pakita mo yung bayuko mo nakuha. Tingin, tingin. Oo. Oh. May pang ano na kami mga kabady, pang ulam. Uulamin namin yan.
Pulutan. Ate.
Yun mga kabady. Kami sisibat na, nakailan tayo sisi. Kamsi, ano. <laughs> Ayan, nakaapat kami. Yan. Pero kasi oh, alis na kami ano.
Lima sana.
Meron naman kaming, meron na kasing silang pinanguha kahapon.
Kagabi.
Kaya kagabi, kagabi pa kayo nanguha nun.
Hindi, isang araw pala.
Uy, yung isang araw pa. Marami na.
Ah, kumbaga in-experience ko lang ulit yung pangunguha. Kasi nung bata ako mga kabady, lagi ako nangunguha niyan, binebenta ko. Piso at or dos lang ang bilihan nun.
Magkano?
One, one piso, two pesos.
Buto na. Dapat pag malaki, sampu.
Yan. Ngayon daw mahal na raw ang isa ng piraso nun.
Otso. Oo.
Otso.
Seven.
Yan. Pabalik na kami doon sa kanilang bahay.
Mahirap na kasi manguha ng bago.
Kami mag-uwi ni Papa. Doon tayo galing na niya.
Yan, oh. Dito kami galing, umikot kami ganon. Sa kagumba, kagubatan.
Dito tayo nagsimula yung sa best ikot doon.
Nakaapat kami. Yan. Si Samsi ang aming muse. <laughs>
Daya naman yan. Hirap ako magmanguha ng ano, bayo ko.
Mag- model ka na at Smith ka.
May dala.
Yan. Dito lang yan sa may bahay nila mga kabady. Ayun bahay nila. Oh.
Daming patay na bayo.
Ay, ito yung lugar nila mga kabady.
Ah!
Oh! Ah. Uh, kaya nakuha namin bayuko.
Ah, bayo ko. Naglalaway.
Apat nakuha namin.
Dumituloy na kami.
Dadagdag sa ano.
Hala! May pagkainan na dyan sa'yo. Kainin mo na.
Da Troy, tingnan madali.
Apat.
Lalagay namin to dito.
Shake, shake, shake.
Hindi lang apat.
Body, body.
Ito yung pinanguha nila mga kabady.
fifty to eh.
Bata ko labi.
Oo. Ayun, ang dami oh. Ang dami pala naming iuwi mga kabady oh. Dagdag natin to, dagdag.
Malalaki pa yan.
Yeah.
Marunong ka mag ano yan, magluto.
Ito.
Oo.
Sure ka ha? Yung ano na lang pa,
Bupis lang, hindi ako marunong.
Ano ito?
yung prito.
Prito, iluto mo.
Lalaga mo na yan.
Nilalaga muna siya. Yung mga bata ang dami nakuha.